Ito nga pala ang ginawa namin nung pagbakasyon ko sa Pilipinas. Na kami po ay nag-harvest ng repolyo sa aking tita. Ganyan po ang pag-harvest ng repolyo. Ganyan po. Yan po. Kitang-kita naman ninyo ang sabi nilang binadang or bayanihan sa amin sa Benguet. At iyan po ay, ito po ay aking dalaginding. Iyan po ay tanim ng aking pinsan din sa baba. At makikita nga po ninyo yung view ay makikita po ninyo ang Sinipsip Buguias hanggang sa Abatan Buguias po. Diyan yung makikita nyo, tanaw na tanaw talaga ang Abatan Buguias. Yan po. Makikita nyo yung mga lalaki, sila yung nagbubuhat. Ang mga babae naman ay sila ang nag-harvest. Kung tawagin, kulta sa amin. Yan. Ito nga ang aking dalaginding. Tumulong na din after her graduation. At ako nga ay pinisil-pisil ko ang repolyo dahil hindi ako makagawa kasi nagbi-video ako. At ito naman ang aking hipag. Ang bibilis nilang mag-harvest. Ito namang aking anak ay nabibigatan ata sa repolyong hawak kasi mabibigat siya. O yan, pinisil ko ulit ang repolyo kasi hindi ko alam kung anong kukunin ko. Ay aba, sa katagal-tagal ko naman hindi nag-harvest.